Wah! Si Bite King oh. Wah! Naa pa jud si Telma. Akaraa si Madi ug si Badi uy. Sweet man kaayo. Naa di mi aning panahon na diri sa Municipality of Laak no, medyo layo-layo pud siya pero kay ra pud nindot pud ning lugar pud, dako-dako pud og daghag tao. Nya kauban ako dira sa pagbiyahe si Napnap. Di bitaw oy, kanang kuyog-kuyog ra ko ana nga panahon kay gimotor ra mo na bisag gabi, medyo dugay pud naabot sama sa kadugay pag-upload ani. Dugay-dugay naman ning video karon pa nalugaran og edit. Ug nganong naabot mi aning lugar kay sila ang nagduyog kay Bite King. Ingana kadaghan ang mga tao didto. Nga daghan pa tog mga wala pod nanulod. Ug ang mga kaubanan nila dira sa pagtugtog kana si Kuya Adong Wanna Miss Ating na dako kayong nawong sa lead wall. Ang ilahang keyboardist si Easy On Me. Tapos ang ilahang bahista si Kuya Jano Baila Baila. Ug kauban pod dira sa pagkanta si Mimi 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 Mia. Tapos ang lead guitarist si Somewhere Only We Know. Howd kay na mo gitik oh. Ug syempre akong paborito sa tanan. Di gyud na ako ni mabinuangan ng pangalan.
Kumapit ka lang sa akin hanggang sa huli.
Oh, di ba? Kalami paminawon. Nga basig matingala ko ba nganong wala man ko dira oy. Ay ako day nang na video dira ebidensya oh. Kana nausabo na to para mas klaro. Kana to ara oh, giusab gyud <laughs> para di kaingon ba na gikawat na nako ning video. Na dire na. Na nami diri sa mga VIP. Nagtsinilas lang lagi nagtugtog kay sa kadali-dali hapit man ni wala kasaka og stage. Kung makita nato diri no, nakaitom ni sila tanan mga banda. Hasta ni si Bite King oh, nakaitom pa gyud. Ani wala pa ni sila na inform ani nga panahon nga dili dapat mag-itom-itom, pangit tan-awon sa mga banda basta nakaitom. <laughs> Pero okay ra, mapasaylo pa man kay bagong tubo pa man ni. Nya dira ra taman, di ra nako padugayon kay dili man ni siya vlog. Biskwit.